TWINKLISH Kids. It's twinkle time.
Sa isang tahimik na ubasan, may isang gutom na soro na gumagala, naghahanap ng makakain. Ito ang kwento kung paano hinarap ng soro ang kanyang hindi natupad na nais. Isang mainit na araw ng tag-init, nakita ng soro ang isang bungkos ng hinog at makatas na mga ubas na nakabitin mula sa baging. Napalunok siya sa kanilang hitsura. Determinado siyang makuha ang mga ito, tumalon siya ng mataas sa hangin, sinusubukan abutin ang mga ubas. Paulit-ulit siyang tumalon, ngunit ang mga ubas ay hindi niya maabot. Pagod at naiinis, sumuko na ang soro. Naglakad siya palayo, pabulong sa sarili. Ang mga ubas na iyon ay malamang maasim din. Kahit na sinubukan niyang aliwin ang sarili, kumulo ang kanyang tiyan at ipinagpatuloy niya ang paghahanap ng pagkain sa ibang lugar. Ang aral ng kwento ay madali lang hamakin ang hindi mo makuha. Sa halip na aminin ang pagkatalo, madalas na inuunawa ng mga tao ang kanilang mga kabiguan sa pamamagitan ng pagpapanggap na hindi nila gustong makuha ang premyo sa simula pa lang.
Like, share, subscribe and follow for more. Enjoy!